Welcome to Oceanside, California. Andito po kami sa Oceanside at kami maglilibot-libot lang. Actually, dapat magpi-fishing ako eh ngayon. Uh, may under construction tong parking dito. So ngayon, wala akong nakikita nagpi-fishing dyan. Kaya ngayon, ang gagawin namin, lalakad-lakad na lang kami. Galing ng bike na na oh. So, uh, matagal kami hindi nagpunta rito. Uh, mahigit isang taon siguro. Wala na yung parkingan dito eh. Oh. Pero libre naman yung parking ko kasi meron akong ano, meron akong uh, special card for parking. Thank you. You gonna hold it? You have a, you have a, uh, deep pocket? So ito yung ano, yung uh, Oceanside, California. So ito yung uh, papunta sa pier. Uh, excited pa naman ako mag-fishing. Wala naman ako nakitang nag-fishing pero ang daming nag-ano ngayon, nag-swimming. Uh, Kasi mainit ngayon, uh, talaga napakainit. Palagay ko wala masyadong isda ngayon dahil sa weather. Kuya? Mister Sir? Get, get. Ayan, daming nagbi-beach dito. So maganda, maganda rito. Uh, maganda yung beach, maluwang, malinis. Uh, ito yung uh, one side lang ng beach to eh. Ngayon, sa kabila, ayan, may magfi-fishing na. May nakita ko, may dala silang mga fishing uh, rod. Sana makarami.
Sus, pipick up ng ano, mga lata yung ano, matandang Pilipino. Ito naman yung other side. Dami rin tao. Ayan po. Medyo malamig ang hangin ngayon eh. Ang uh, temperatura yata nila rito nasa seventies, doon sa aming lugar, uh, ninety degrees. Nung nagpupunta po kami rito, itong walang bakod to eh. Oh. Bakit uh, kaya may bakod siya ngayon? Diyan nagfi-fishing yung mga ano, yung mga uh, pumupunta rito. So ngayon, makakapag-fish ka lang dito sa side na to. Diyan. Mahaba din tong ano na to, itong pier. Siguro may mga isang kilometro din to eh. Ito yung mga nagpi-fishing, oh, ang dami. Marami rin pala. Man, sayang hindi kami nakapagdala ng pang, uh, panligo. Sana naligo na lang kami. Yung mga bata, oh. Fishing din itong babae. Did you catch anything yet?
No, not yet.
Did you just get here or?
Uh, no, we have like thirty minutes.
Oh, thirty minutes? Maybe later on, huh? So yan, nagsisurf siya, oh. Mababaw pa naman dyan, oh. Siguro nasa five feet lang yan, eh. Pero maganda yung wave. Ayan, oh.
Ayan, dito sa area na to, ang dami nila, oh. Nagsisurf po sila rito. Ito malayo na sana eh, sa tabi eh. Parang nasa one hundred feet na rin yan eh. Ang layo. Why did they put fence here?
Oh, they're they're working on it. So all the way underneath, there's like scaffolding and stuff. I mean, mostly at the end right now, but they're putting in new pipes and stuff.
Ah. Oh, just pipes?
Yeah, so they don't want people fishing over the side. But
Uh, so there's pipe underneath?
yeah, so these are like temporary. So they're gonna take those down, but there's also stuff underneath too.
I see. Okay. All right. Lalagay daw ng bagong pipe. Parang ko ng mga ibon to. Kahanap ng pagkain dyan. Lola yatang kumakagat. So yan yung dulo. Hindi na ako pupunta roon malayo. At uh, sabi ng mga nagpi-fishing dito, wala raw, wala raw masyadong huli.
So balik na kami. Yan yung kung saan kami galing, mahaba. Sayang. Pero marami pong area rito na pwede mag-fish eh. So dito sa mababaw, ito mga nandito, yung mga nagpi-fishing dito sa area na to, ang nakukuha nila surf, uh, perch, yung malalapad para siyang tilapia. Pero pag pumunta ka dun sa malayo, dun sa banda roon, ay uh, mga mackerel. Marami mga mackerel sila eh. Yan yung mga nag-ano rito, nagsisurf. Galing ng babae na yun ah. Nakatayo siya eh. Yan yung mga ginagamit pangkuha ng mga mussels dito. Yun ang pinang... Ayun, may mga mussels doon, oh, sa ilalim. Sa poste. Pampain sa mga uh, perch. So itong mga nandito ay mga parts, parts ng whale. Uh, mga buto niya siguro. Nilagay dito. Pero andito na kami sa Del Mar na to eh. Del Mar sa loob ng ano, ah, Camp Pendleton sa mga Marines.
December eighteenth.
Ang ganda ng ano, buhangin, no? Napakapino dito sa Del Mar.
So you wanna go camping?
So maraming ano rito. Ah, ano,
So you wanna go on?
mga trailer, mga beach.
Do you have school already?
At ito yung cottage dito. Ganito nila ginawa.
When's the class? How about last? Or when's last?